Good morning, sunshine. Ang ganda ng view dito sa Emba. Ganyan ang view, oh. Aha.
Ano? Pag mga gusto ko kan pag po, malatag ka lang. Para bar barato na to sa ano, kaya five hundred.
Marami pong nagtitinda dito. Kung makikita nyo, ang dami pong nakadisplay na mga iba't ibang prutas, gulay. Um, bumili rin nga po kami ng isang kilong avocado.
Sir, ma'am, pili na po.
Gura nga buka ano ba kada?
one fifty lang, sir. Darakula na, sir.
Kasi, uh, mamaya,
Para ito ngayon, may darakula.
gagawin ko po yan na may yelo at gatas.
Pili na ka ng boss.
Medyo mahal lang nga po yung kilo.
Sa lag mo duman sa ano?
Magayon na yung boss.
Try ko lang <laughs> kasi medyo matagal-tagal na rin po ako hindi nakakakain
Parang isa para sa pagatas tapos
Pili na ka, boss mo sa mga masapot boss, oh.
ng avocado.
Si kilo.
Uni, oh, uni, oh, mga binitilya.
Mahal po talaga yung kilo.
Pili na, sir. Diyan na po, pili.
one twenty yung isang kilo.
Ay, magayon na, sir, sir. Ano na?
Akalain mo yun, apat na piraso lang.
Pili na.
Baka na.
So lumalabas ang isang piraso ay thirty pesos.
Madam, may sweet kita. Sweet corn.
Tama ba ako? Oo. Kaya lang hindi ko naman po makakain yung one twenty at hindi ko naman makukuha yung sustansya doon sa one hundred twenty pesos.
Mga mami siya na, sir. Kamdaw lang pa kayo ka.
Ay, baka ano.
Di bale, minsan lang naman po.
Puro ni hinog na.
Ito yung puro lapa sa laog, kuya.
Wala siya, ma'am, mas magboss kita saro.
Yun, ano na?
Oo.
Guys, sa hindi nga po pala nakakaalam, andito kami ngayon sa Legazpi City, Embarcadero. Para na rin po siyang Roxas Boulevard.
three hundred.
Iyan.
Ano wala, ocho.
Maganda rin po dito, lalo na paggabi. Hayaan nyo minsan, gagawin ko yun.
Wala ko paano siya bukalo mata.
Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung Embarcadero dito, lalo na paggabi.
Ano na.
Mga pedaso.
<laughs> Baka ka, la. Takalo nga, three hundred ah.
Yeah.
one twenty-three, sir. one twenty lang. Ah, dito na si tres.
Ano?
Ayun, ma'am.
Pabaak daw ngayon ka ni Kuya, saro lang.
Boss! Hinog na, ma'am. Sir! seventy lang sir mo.
Sorry nga po pala, pinahiwa ko kay kuya ng konti yung abokadong nabili namin. Kasi mahirap na, diba? Paano kung bulok yung nasa loob o kaya naman may uod?
Ma'am, pili na. sixty lang sa'yo mo, ma'am.
So, sabagay, okay lang naman sa kanya.
Then, kumana.
Tanan mo po.
Hindi na.
Hinog na yun, ma'am.
Tamo.
Ano sa ano mo?
So, pili duman pa ito. Kuya, digdigura ano po ang kilo? two hundred?
Nakakita rin po kami dito ng pili. So, paborito ko po ito kaya bumili kami ng kalahati.
Doon sa pili.
So, ang
Pitching lang ka pala.
Oo, kabanga lang.
kalahati po is twenty-five pesos.
Nakawarat na ka na.
Um, ibababad ko lang po ito na, ibababad ko lang po ito sa mainit na tubig after kong hugasan.
Pares man lang ano?
So, hindi ko po siya papakuluan, kundi ibababad ko lang sa mainit na tubig.
Ba man yung bangus na ni Palaba.
And then,
Aba ko yung bangus?
yun na.
Ay, itsura.
Pwede mo na siyang kainin. Babalatan mo lang, syempre. Trivia po guys tungkol sa pili. Um, pag ito po ay pinakuluan nyo or sinabay nyo sa tubig,
Ano daw, sir?
matigas po siya, hindi po siya lalambot.
Ano ang kilo ito?
So, kailangan po is, after nyong
Ano?
Wow.
hugasan, ibabad nyo lang po siya sa ma- mainit na mainit na tubig, then takpan.
three hundred. Thank you.
Ano?
Ganun po.
Tingnan mo daw ang isa lang ko naman mga sira dyan.
Ano mo ito?
Ay, pala ma-withdraw pa sana kita man.
Ano, ano,
Taho. Iyo, so ano na siya, so wasak-wasak baga.
Ayan po, meron din dito nagtitinda ng mga ukay-ukay. Maliban sa mga damit, sapatos, or bag, meron din pong mga bedsheet, mga punda, ganun.
Sari-sari na digdi ano. Oto.
Inhale, exhale ka na.
Hi, beautiful sun sunrise.
Ganda, no?
Oh. And that's all for now, guys. See you on my next video. Babush.